11 drug suspect ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon sa Maynila, Pampanga at Cavite. Kabilang dito ang dalawang suspect na nahulihan ng mahigit 1 milyong pisong halaga ng iligal na droga. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 1.5 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng Barbosa Police Station sa kahabaan ng Rawaton Street, San Miguel, Maynila. Naaresto sa buy-bust sina alias Fatima, 24 anyos, at si alias Darrell, 44 anyos, na mga tulak umano ng droga sa lugar. Nakumpiska rin sa mga sospek ang boodle money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang anim na drug personality sa entrapment operation ng PDEA Region 3 sa Angeles City, Pampanga. Nasa kote sa mga drug suspect ang mahigit 100,000 pisong halaga ng umano'y shabu, buy-bust money at mga gamit sa droga. Tiklo rin ang tatlong drug suspect sa joint drug buy-bust operation ng PDEA Cavite at Bacoor City Police sa Bacoor City, Cavite. Narecover sa mga suspect ang mahigit 82,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.